Guys, yung isdang tabas. Tatabasin na ni... Ayan na.
Upload ko na kay para makita ko na mo unsa pa sa
Magkikilaw daw.
Facebook channel. Channel the Facebook the world.
Yan guys, ganito lang pagka...
<laughs> Pwede na ka mag-vlogger dahil.
Ganito ang pag... Ano ng paraan ng pagkikilaw namin dito. Sa laot. Tinabas na.
Videohan rin sinugba.
Ito pa. Meron pang inihaw.
Inihaw.
Sino?
Inihaw. Sinugba. Sugba sa Bisaya. Anyhow sa English.
<laughs> Pagtawa na.
Inihaw. Inihaw sa Tagalog. <laughs>
Ihaw. Ihaw. Ah.
Kaya lang,
Okay, tulungan, tulungan.
suka na lang ang aming
Tulungan natin, pagtulungan natin guys.
pangikilaw guys. Wala nang mga rekado. Ito na lang. Katalo na yan.
Guys, kilaw na may guys.
Naubusan na kami ng konsumo.
Tagal na ba naman namin?
Guys, kapag dalawa guys.
Ayan pa.
Ikaw taga-balat.
Sinistensyahan na.
So, ganun na, balatan to. Kailangan ng balat eh. Para masarap pagkain. Oh. Ay. Wah.
Mas masarap pa to sa tanigi guys. Promise. Try nyo.
Promise mo. So, ang pagkuhan ni, kuha eh. Uy, tataran na. Ako magtataran siya, hindi naman ka pwede magtataran na.
Ay, madagtaran yan. Ay, wala.
Oh. Yan, kaya ako may, yan.
Ito ang ulam namin ngayong morning. Oh.
Ganyan na pagbalat guys.
At ito, kinilaw.
Sabihin mo, tumulong na rin si Nigel.
Yan guys, tinulungan, tumulong na rin si Nigel.
Mga batang GenSan.
Hindi na pwede, na pwede.
Batang GenSan.
Hindi na pwede yan eh. Makita ba yan lahat?
Hindi eh.
Makikita.
Mga friend lang niya.
Mga friend lang.
Hindi ah, YouTube to eh.
<laughs> Sudah na wala, delikado tayo nito.
YouTube to.
Guys, shout out ka dyan ha. Ay!
I-upload natin sa YouTube.
Shout out sa taga GenSan dyan. Ay sa taga Gumasa.
Oh. Yon. Shout out daw sa mga taga Gumasa.
Mga amigo na.
General Santos City.
Mga amigo na ko diya.
Mga amigo.
Nami din nagkilaw.
Mga kapwa natin magkapayaw, no?
Oh.
Ito. Ito ang huli namin ngayon.
Yung iyo, napanood na ba yung ano kayo sa ano?
Oh, nandun na sa YouTube.
Palawan? Ano sa'yo pa magkuhan sa mo, subscribe. Anong kuhan ba? Channel.
Ano, Kuys Ali.
Kuis alay. Na, ito na niya.
Kuys Ali TV.
Ay, yung ina na ah?
Oh, sabi, ay, kinaya ra kay mabulgar ta sa bon.
Paan? <laughs> Ano, paano? Ihiga mo ang kutsilyo.
Ah.
Guys, hindi pa pwede guys.
Yan, ganyan.
Sala pa.
Kabila naman, kabila naman.
Ilat, ilat.
Doon naman sa buntot.
Genesis og Rimrim, anong Genesis ba?
Yan, yan.
Ayun. Guys, hindi pa pwede magpalengke guys.
Sanay sa parang pagkuhan guys.
Hindi pwede maging fishmonger.
Yung kilaw kasi namin iwas sinanggo guys. Yung ano lang ba?
Mga
Babalik ko na ba to?
Luto na yan.
Papatayin ko na. Luto na guys, ang aming sugba.
Ito talaga pinakamasarap guys. Lalo na kapag kumpleto ang ito. Ricardo, ano ba ito? Tapon natin no? Huwag na, sayang.
Tapo na yan. Mga masarap ang pagkain yan. Kupras naman yan. Ito kasi mga dilis ang kinain guys.
Guys, Sky Blue, kalima si Sky Blue na dugay oh.
Ito na ang...
Hey, coconut.
Ha?
Kalima.
Sige sa.
Si Sky Blue.
Sige bro.
Sumir ba?
Nakuha siya. 5. Sayang ko.
Okay, okay.
Lima ilang kwakin? Lima?
Panod.
Hindi, di ba nakatali yata sila payaw?
Kalima na sila eh. Pwede na. Ano, tap. Mga buto-buto.
Tinik.
Tinik.
Ah, mga tinik day.
Buto ng mangga.
Hirapan tayo sa ano
Ang talas naman ng ano mo.
Yan sa ano?
ha?
Ang talas ng iyong kutsilyo.
Talas. Talas din.
Nasobrahan.
Ito na ini.
Ha? Mga kayo nasuod ng Jimmy?
Hindi, ayos, nakadagdag sila.
Huwag na. Pambak ka na tayo.
Ano gyapon nila pa?
Maganda pa ano din, no?
Ayaw?
Ayaw.
Ah, payaw. Nakatali sila.
Okay, talas na. Hindi na. Hindi na guys. Ayun. Ay, bula ba niyo ha?
Yan.
Ito lang guys, oh. Simple guys, oh. Ay, una lang pala mahirapan.
Gusto matalas ang kutsilyo.
Tapos, sa una lang mahirap.
Oo. Oh.
Pangalawa, hindi na, oh. Natalas na, yo. Ano? Yan.
Kinain lang.
Ito guys, balat guys. Tapon na rin to. Wala naman yan. Hindi man.
Tapon ng mga ulo.
Ano mga ulo? Yun, oh. So, maganda.
Oh, shout out sa hindi pa nakakain nito. Kain na kayo. Sarap to.
Sarap yan guys, tabas.
Sarap ito, ano?
Sarap ang kinilaw.
Ihaw, kilaw, paksiw.
Malambot ang laman.
Tanan.
Baka hindi nyo kilala ang isdang to.
Bula-bula.
Pang-export to. Hindi lang pang pamilya, pang-export pa.
Napakasarap na.
Yan oh. Tingnan mo yung laman guys, oh. Fresh na fresh.
Oh. Sarap no.
Wala na? Guys, kailangan pa natin linisan ito guys para maganda yung kain.
Mamaya, meron pa, hindi pa tapos eh po.
Diba?
Mamaya.
Diba pala?
Kailangan marunong kang maganyan kasi pag nag-apply ka ng fishmonger sa Dubai, oh, marunong ka na.
Alam mo no. Kaya, kailangan natin alamin to eh.
Dubai o kaya Taiwan.
Iwan, ba, kailangan naman oh.
Kailangan ng ganyan, tagahilap ng mga isda. Ayan guys, oh, kung sino nangangailangan ng fishmonger.
Oh. Wow. Iba ang laman niya guys, oh. Fresh na fresh. Mura to guys. Murahin lang na isda to guys, pero sarap to.
Kasi hindi pa masyadong kilala to guys.
Kahuhuli lang ito kanina guys. Buhay pa nung nahuli.
Oh, buhay pa. Buhay pa ito nahuli.
Yung vlogger. Ano, huli, pagpatay. <laughs> Sa ano talagang ibang klase itong vlogger na to?
<laughs> Buhay pa nung nahuli.
Kami, meron na. Yung ako to rin?
Bumili ka, mura lang yan, hoy.
Tingnan ba?
45.
Okay ba yan?
Oh, bibili si Nigel yan. Mga 3 piraso agad. 3, 100.
Maganda talaga.
Tapon na ang ulo.
Guys, last na to guys ha.
Saan ba itong tiba na mo?
Masulin.
Baka nandiyan sa likod.
Wala dyan eh. Nagigib na natin.
Tama lang kasi.
Guys, oo.
Oh, mamaya na ulit. At
Ito ang the best guys.
linis muna, linis muna.
Masarap to, kompleto. Mga pipino, sa wala eh. Suka na lang ang
Kahit anong klaseng isda, kahit anong klaseng luto guys, masarap to. Tabas.
suka ang lagay namin.
Mananabas, guys, mananabas.
Dito lang nahuhuli yan sa payaw. Hindi nahuhuli to sa gilid. Dito lang sa laot. Sa may mga payaw lang nahuhuli ang isdang yan.
Ah, dili, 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 dili.
Eh, laki!
Ano? Ano ba?
Ito na naman si
Lagi na kong pinag-initan nito ah.
Taba. Ito tabas, ito taba.
Papaluin kita ng hose. Ah. Nahataw ko to sa'yo. Ah. Ah. Ah.
Guys, tirahin na guys.
Ano? Ano? Ano?
Naliligo siya, Meg.
Iligo ay. Kabuang nga niya, dia gano'n, butang nga naman. Ya, wadi unta kong bago ba?
Guys, ito na ang labas niya, no.
Nagaban mo minunggo.
Yan, ganyan na kalaki, okay na yan.
Apat na yung pusil na.
Sin.
Ang labo man.
Ha? Silupin ang buko gani.
Wala, oh, right.
Yan na guys, oh.
Ganyan talaga.
Ito na ang kalabasan niya. Yan. Yes, the beast. Oh, buko na eh.
Oo, sarap po.
May buko na eh.
Parang laman ng tangigi guys.
Tanigi. Dahil pa tanigi, oh.
Guys, si Bihat nang nag-kilaw, guys.
Pero hindi nabibili to. Hindi to nabibili to isda to. Hindi pa kilala, guys. Ngayon pa lang namin papakilala sa publiko.
Sa sobrang laki guys, tinabasa namin guys.
Sasa talaga siya.
Sobrang laki isa guys. Ayan mo guys, nilalapad ang ano na guys oh.
Tama guys, sobrang laki ng sapsap na sinapsap namin yan.
Sinapsap na.
Ay! Tama yan. Medyo ano man yan. Tama yan.
Ha? Yan lang oh, higa talaga.
Sige, ako Salin ko ng bigas yan.
Salin ko yung bigas. Gaya-gaya pa.
Oh, yan guys. Ito lang ang aming rekado.
Ano? Big.
Sukang may sili lang. Wala nang iba. At asin, bechin. Wala nang ibang rekado guys. Naubos na. Empty na yung aming lagayan ng rekado. Ilang araw na kami sa laot.
Guys, oh.
Mag-isang buwan na.
Tapos na guys. Ano eh? Ano, dito na yan.
Diretso na, diretso na.
Hindi makatulog.
Kaya dito kasi yung masarap eh, yung hindi nilinisan ba.
Kain na, kain na!
Hindi tayo pwedeng mag-artista dito sa laot. Walang ampuang ang pag-artista dito. At wala nang pelikula.
Ano natin ng suka.
Guys, alam ko.
Ah.
Yung baso may sa 60 ba ito?
Hugasan mo na ng suka, hugasan.
Rice!
Salbahes daw. Alamay ka.
Sayang.
Yeah.
Ikaw si Boy Kilaw. Shout out kay Boy Kilaw.
Boy Kilaw.
Ito ang masarap kilawin, tabas.
Wala nga si madam na anim na
Ito, meron
Yan guys, oh.
sako ngayon kulang
pa isa oh.
Guys.
pa nga.
Hmm? Wow!
Hindi lang tapos.
Hmm?
Shout out sa mga mahilig magkilaw dyan. Oh,
Lalo na
Kayo mga hilig magkilaw.
napakasarap.
Kilaw na kayo.
may 20 ka sako, may sako gina
Bili na kayo ng tabas.
Wala yung kumuti no.
50.
Wala.
Ha?
Yung madam ah, salamat.
<laughs>
Batang Jensen yan, ang nagagawa ng kilaw.
Batang jinsan yan.
Guys, kain na guys.
Okay guys.
Hindi na.
Tirahan na.
Tirahan na. Tirahan na, ayusin mo yun.
Asin. Masyadong marami.
Para sa ay!
Oh, tama na. Baka maalat.
<laughs>
Mamagasa tayo sa bato.
Asin, asin. Ubos. Guys.
Lula tayo niyan.
Yan.
Ihurot.
Kain, kain!
Konti pa.
Kalahati guys, kalahati.
Ayan.
Ganyan.
Kalahati guys, kalahati.
Tama na.
Wag. Tama, tama, tama.
Kain, kain!
Ah, kulang guys, kulang yun guys.
Baka ma...
Kalahati.
Kalbo ta guys.
Lula tayo niyan, lula.
Fish. Uga, uga.
Takot makalbo guys, kalbo na daan guys.
Yun.
Oh, ayan. Suka lang at saka sili.
Problema kalbo guys. Maganda nga yung kalbo guys.
Huwag, pagkasili.
Wala mang gupitin, hindi makapira yung mga ano, mga kalbo.
Guys. Kain na.
Kaya mahal ngayon, pwede na lang yung kalbo, pala hindi makapira.
Kuha na gimana guys. Kuha na, malala na mong
So guys,
Side ba dong, tulak mo maigi dong. Ano yan. Sagad mo, yan, yan.
Ayun, mahuli guys. Kailangan lambat siguro to.
yung mahabang stick.
Mausik, mausik.
Imo pong giukay guys.
Sayang yung sabaw.
Ulo ko ano na ko kahindahan lang.
Kailangan ng lambat to guys.
Duha ka buk madala na ba?
Sakit ko.
Ah, duha ra gyud ah. Sabi ko siyo eh. Lang ginagawa ko yan eh.
Ito, isip ko.
Oh.
Nakabalagbag eh.
Ini.
Eh, mga tatlo yan, mga tatlo.
Wala yan. Ayusin ko to.
Tatlo yan, tatlo yan.
Wala ka mo.
Tatlo yan.
Ganyan.
Oh, tama na yan, tama na yan, tama na yan.
Binalik isa.
Ayan na. Kain na na.
Oh!
Oh, hoy, kain na!
Kain na. Makan ta. Ini.
Makan, makan.
Makanta.
Ang kanin, ang kanin.
Kain.
Makanta ta, makanta.
Ito pala.
Kanin, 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 kanin.
Oh.
Ayan oh.
Kanin.
Oh, kanin.
Wahab.
May buwahab.
Parang kukunti ang ano, suka.
Suka na. Yang suka.
Tama lang yan, tama lang yan.
Tama, tama. Tama, kaya
Kukunti, wala.
Aslong ka na sa baoy.
Oh.
Pek tubig na suka dil para tabang-tabang dil.
Mana aslong? Yan.
Luto kayo dito kayo maluto.
Upin yan, gamay ra.
Ah, magdanag tayo kay maluto.
Di man naka-aslog. Di man naka-aslog na kay gigasan mig tabang eh. Yan guys oh.
Oh, sarap.
Yan, yan, yan.
Ano? Wow.
Harap mukha ni Buni. Harap, harap Buni, harap, harap.
Baka naglaway kayo diyan guys. Punta kayo dito.
Oh, kain na guys. Oh, kain na. Kain na.
Ay, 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 mukha ni Buni.
Oh, pakain muna kami ha.
Ito na guys.
Very good.
Sino ba isang tao yan, Jimmy? Oh, yan, si Bihag, oh, si Bihag. Ito, Bihag, oh. Yan. Guys, si Bihag, oh, oh.
Go! Go!
Oh!
Go!
Kinain na!
Oh!
Kain, kain, kain.
Diyan lang ka ha. Ikaw ang hawak sa vlogger, Iwan.
Ay, pagtarong gamit ka, unang takaron. Tumra ba ko may... Dali, may gawas. Gawas na mong nanay kanon. Ikaw.
Na?
Gawas, gawas.
Wala, screen na, tara na.